Kasi one hundred fifty.
Long liko. Wow. Ito ng alimasag. Wow.
Mm.
Sarap. May rami pang laman ng ano.
Marami naman.
Tingin nga. Wow, sige sa ilalim.
Malalim.
Grabe, ang dami palang ano. Ilang kilo pala yung binili mong ano?
Hmm. Hindi ko alam ilang ano yun. Hindi ko alam kung isang kilo. Siguro isang kilo. Hindi, wala pa kasi one hundred fifty-five ang kilo eh. Binayaran ko lang one hundred ano lang.
Siya, kain tayo guys. Shabbat shalom, likulam.
Mainit.
Wow, ang taba.
Taba. Babae.
Parang ano to kanina eh.
Babae siya. Itlog.
Lima, sa crabs. Bahot. Ito na lang natira namin na yung higanting alimasag at kalahating sinigang na kaldero, kalaki-laki oh. Kalahating kaldero na ubos namin sinigang.